Oh, balbasin na ikaw. Oh, balbasin ka na. Oh, ayan. Kita mo yan. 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 Ano yan? Oh, ano yan? Balbasin ka na, matanda ka na. Hindi ka na laki. Klase yan. Oh, video, video. Oh. Anong gusto mo? Ay, oh, may balbas na talaga ikaw. Ba't hindi ka pa nalaki? Ah. Klase naman yung ate na yung. Wala ka ngayon trigo, ano? Wala tayong trigo ngayon, ano? Uy. Patingin daw ng iyong bukol-bukol sa tainga. Patingin mo na. Yan, oh. Yan, oh. Ang lambot, oh. Ano yan? Bakit may bukol ka dyan? Ay, ano nasa ngipin mo? Ano sa ngipin mo? Ano yan? Ha? Yan yung bukol mo, oh. Ayan, oh, parang may bukol siya. Malambot. Tapos parang puyo. Ayan, <laughs> lambot. Ano yan? Anong tawag dito? Ha? Ang lambot. Anting-anting. Ano ito? Aritis. Ay, oh. Ayan, oh. Ano kaya yan, oh? Para talagang ano, oh. Oh. Parang aritis. <laughs> Yan, oh. <laughs> Ay, wala ka talaga. Wiggle, wiggle.